Enen.
Ang daming ano.
Mga sa abuso.
Sa amin, sa Pangasinan, sungsong carabao. Song song carabao.
Ano yung tawag na nila dito?
Ayun.
Yung
Mahal ito sa ano, sa... Tignan mo sa supermarket ng mga ano, Chinese. Marami ito.
mm.
Ang daming bunga, oh.
Ayan o.
Pala, i- iakit pala para hindi masira.
Oo, ang dami pala.
Pag ano nga,
Mm.
Ayan, ang dami, grabe.
kukuha nga ako.
Mm.
Yan, ganyan.
<laughs> Ayan, oh, ang daming bunga.
Sabi ko, makakalason yan ka.
Hindi.
Hmm?
Makakalason na. Ayan, oh, ang dami.
Nung bata kami. Nung mga bata kami doon sa Sullivan noon. Pupunta kami maghanap ng ganito.
Oo.
Ngalngali matabukin na.
Wey, ngalngalim amin.
Ano to, may papa.
Yung balat lang.
Ni, nahunog na yung ampalaya.
Ay, pukingking mo.
<laughs> Ay, nahulog, sayang.
Muro. Dito ang dami mariwin.
Ah, saan? Ayan.
Ito na lang ilagay natin dyan.
<laughs>
<laughs> Hindi, mapiskit naman.
Ayan na yung harvest. Oh, ito. Mas, yung green pa na konti.
Mm.
Konti. Konti talaga.
Mm.
Ito.
Kaya mo, pag medyo hinog ng mga ito, kukunin ko na lahat pitasin.
O, kunin mo.
Mm.
Ay, makit na dun, oh.
Gamot din ito.
Mm.
Mga ito malapit na, oh.
Gamot ito. Oo. Ang sarap. Uy, may bulaklak.
Search mo sa kwan, anong bang tawag na to? Nakalimutan ko na.
Pero dapat talaga pahinugin mo manibalang, ano.
Oo.
Kahit ma yung manibalang lang.
Oo.
Masarap makwan na, ano.
Mas green.
Mm.
Pero masarap yung ano, matamis-tamis.
Yung hinog.
Yung yellow na. Yung na.
Ito mga ganito, oh. Yellow green pa.
Mm.
Dami.
Doon mo sa, ay, wala na pala doon. Tinabas na pala.
Ang daming bunga, oh.
Ah?
Puro green pa. Ito.
Dito sa ilalim, mm, ang dami.
Sayang to, oh. Yakyat ko nga.
Oo, kahit mo dyan. Ang dami dyan oh, sa ilalim.
Oh, ayan mo.
Oh. Mm, mm, hinog na.
Ayun. Ay, wait lang. Ala, ang dami.
<laughs>
<laughs> Puro hinog.
Mm, yan.
Dali.
Kapag manibalang na pitasi ko nga lahat.
Oo.
At bigyan kayo doon.
<laughs> Ayan. Para iba yung na-harvest namin.
Kakain pala ito eh.
Hindi okra.
Hinahayaan lang namin eh.
Ayan, dami. Oh, hinog na lahat.
Madami.
Ako yung okra ko lang, half cook lang laga ko.
Oo. Ako eh, nilalagay ko sa babaw ng kanin pag luto ng kanin.
Dami.
Pag inihaw ko sa ano, masarap.
Grabe.
Yeah. Katapos, yun din pala pinagkakalagyan ng chismosa.
Yung sa likod namin, doon umalis sila doon.
Chismosa.
Yung nasa cotton ko meron.
Ang ilang chismosa sinasabi niya.
Ito na lang ang i-harvest.
Ayos yan ah. Kunin mo na yung maliliit na apple size.
Mamimitas ng seresa.
Ito na lang harvestin natin.
<laughs> Harvest ng seresa.
Umaga, umaga hapon, doon ako sa likod, meron din doon.
Mm.
Tao nga, tao na nga hindi lumalabas na nangangapit bahay para mang magchismis eh. Nagdiretso ka na dito.
Di ba gamot din to?
Ah.
Oh, hindi ako natatakot sa kanya kahit marinig. Wala akong kasalanan.
Oh, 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 oh. Early in the morning.
Kasi pinasalta ng January.
Sino?
Yung taong pinagsabihan niyang.
Thanks for watching. Don't forget to like and subscribe my channel. Bye-bye. Thank you for watching.